Alam nyo ba na may mga kababalaghan din sa barko? Nangyari to noong two thousand twenty, pangalawang barko ko na yon ng time na yon. Kwento ni Mayor, pababa daw siya sa upper deck para maglaba. Mga alas nuwebe ng gabi na yon. Ganong oras daw talaga siya naglalaba kasi halos wala ng taong gumagamit sa laundry. Pagbaba daw niya sa upper deck sa may pinto, sa kanan may naaninag daw siyang babaeng mahaba ang buhok, nakaputi, walang muka. Pero hindi niya lang daw pinansin tapos dumiretso pa rin siya sa laundry para maglaba. Tapos habang naglalakad papuntang laundry, bigla daw lumakas yung hangin na galing sa likod niya. Pagsilip niya sa likod, wala naman daw palang tao. Madali na nga daw siyang magsalang ng labahan niya para makaakyat na siya kaagad. Handa pa siya ng ide-defrost para sa lulutuin niya bukas kaya nagmadali na nga siyang umakyat. Tapos pumasok na nga siya ng galley, no, para kunin sa chamber yung mga ide-defrost niya para bukas. Kapasok niya ng galley, napansin nga niya sa officer's mess na parang bukas yung bintana kaya agad siyang pumasok. Tapos pagkasilip niya sa bintana, nakita niya kanina sa baba na nakaputi, mahaba ang buhok, walang mukha. Nakita niyang naglalakad paakyat ng hagdan.